Yung ano, yung kalat natin. Ha? Yung mga nagpipintura, pipintura lang marami, oh. Isa na lang yung nag-isa natin tile setter, nag-isa na lang tile setter natin, oh. Oh. Yung ano, kalat nyo, ah. Oh, wala pa yung tatlong ano, tatlong ano, wala pa. Linisin nyo yung mga area nyo, ah. Yung bago umuwi, walisin nyo yung mga area nyo, yung area, ah. Alam naman yung area nyo, linisin nyo. Tapos, kasi bigla-biglang dumadating si Megaworld, katulad ng nakaraan. Oh. Pauwi na tayo, dumating si Megaworld. Oh, pagka nagbukas sila, maraming kalat. Bago tayo magsiuwian, linisin na. Tapos, yun pa rin, yung extension pa rin, natin na ginagamit. Pagka hindi na ninyo ginagamit, tanggalin nyo na doon sa hallway, yung mga hindi nyo ginagamit. Ha? Kasi alam niyo naman yung mga extension, mga init sa mata, so ayaw nila yung mga nagkalat ang extension doon sa hallway. Kapag hindi nyo na ginagamit, tanggalin na. Ha? Narinig ba? Ah, narinig ba? Tapos yung natin doon, yung bintana. Bintana, kaibigan na, may bintana tayo, di ba? Pagka umuwi ng hapon, sarado ah. Bintana, yung mga liban lang kung may bakal na nakatukod. Yung mga bintana katulad nyo. Oh, yung katulad nyo, meron nakabukas na gano'n, oh. Pagka may malakas na ulan, hangin, papasok yung tubig sa loob. Eh, sarado pagkahapon na yung area nyo, yung mga kwarto na pinagtrabahuan nyo. Sarado lang konti, kahit na hindi masyadong mailak, eh, sarado lang para di pasukin ng tubig. Tapos, <clears throat> yung problema ng tubig, mayroon na kayong tubig? Mayroon ng drum doon, di ba?
Drum, walang tubig.
Hindi, si Pista.
Wala nga.
Wala pa rin?
Pas.
Oh.
Tubig kayo?
Walang tubig?
Tapos na tayo mamaya.
Hindi, maghanap ka na. Dito, malayo dito. Ano, nasa tayo sa Ubang. Hindi mamaya, alamin natin para makakakuha. Hindi malayo dito. Mayroon na tayong gripo dito sa Ubang. Mayroon na pinasok na kami. Team J, ay ano, Winston. Yung ikaw may hawak ng susi ng tubig natin, di ba? Yung padlock ng... Ay, ikaw.
Ay, di ko na ba magpunta?
Ah, ito maraming tubig sa drum, ha. Punong-puno yung drum dyan. Punong-puno. Pwede kayo tumadlok ng kalahating timba para mayroon kayong pang-bural-bural doon.
Pero ba mamaya na?
Tapos, mga kaibigan, oh, para maiba naman, gusto, mag-exercise tayo konti lang, konti. Exercise para mayroon akong picture. Ah, maestro, picture ah. Picture maestro, maestro. Ah.
Ang hindi gumalaw, wala sahod ah.
Na, exercise tayo. Seryoso to. Wala akong may papasa. Oh, picture ah.
Sige, sige.
Winston, dito tumingin ka rito.
Oh, kamay. Ako na, ako na leader, kamay.
Taas kamay.
Yeah, kamay, oh. Oh, okay, one. One, two, three, Five.
Mamaya. Four.
Uy, Seryoso ka, pinipicturan tayo eh.
Bumblebee. Ay, hindi.
Papasa ko to. Huwag mo nang biro. Picturan ko to. Oh, one, Two, three, four, five, six, seven, eight.
One.
Pabalik. Eight, seven, six, five, four, three, Seryoso, ano?
Two.
Ano ba naman to? Sinisira mo naman yung Lalaro eh.
Ano ba?
Seryoso tayo.
Ay, seryoso, gagala kayo lang.
Seryoso. Sabi ko na, seryoso. Papasok ko sa Mega World 2 eh. Oh, baywang na. Kasi One, two, Four, Six, seven, eight.
Oh, bewang. Three. Five.
Pabalik. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Awas tuhod para sa senior citizen. One, two, three, four, five, six. Pabalik. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Oh, lumalakas ang tuhod ko.
Bomba.
Okay na yun.
Taroy. Taroy. Bomba.
Huwag na. Huwag na. Hindi na kaya yun. Okay, yun lang ah. Sa yung mga hindi ko na picturean. Picturean ka? Sino pa yung hindi ko na picturean? Wala ka pang picture? Picturean na kita dito. Sige, sige. Okay na, yung mga hindi na picturean, picturean ko.